Matagal na po.
May pagtingin ka sa akin.
You're fine for a while, but you start to lose control. He's out in the dark, he's out in my heart. He waits in the wings, he's gotta play a part.
Ano nga? Oo. Ito ang una kong tanong. Simple lang naman to eh.
Sana madali lang.
Unang tanong. Wala nang paligoy-ligoy, ano? Wala nang paligoy-ligoy. Insan Eds, mahal mo ba si Biancy? Wow! Direct to the point na tayo. Insan, ano ba talaga? Para, ano na? Mahal mo ba tong si Biancy na nandito? Para tapos na agad.
Hindi na. Hindi ko na mahal yan.
Ay, grabe.
Kasi mahal na mahal.
Ay, bira naman. Ano Biancy, narinig mo yung sinabi niya? Siguro alam mo naman na siguro din yun. Opo. Oo naman, Biancy.
Relax ka lang.
Gusto mo ba si Eds?
Matagal na po.
May pagagawa, laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka.
Tadhana na ang bahala. Tadhana ang bahala. Basta ngayon is, ano tayo, okay, di ba? Okay tayo.
Tapos mag-ingat tayo sa mga taong nakapaligid sa atin.
And pag may problema sa isa't isa,
Mag-open the door.
and maganda naman yung ginagawa ni Ed na nag-update siya kay Biancy. Meron ka pang tanong dyan? May tanong ka?
Joy, ano na ba yung ah, namamagitan sa inyo ni Dan ngayon?
<laughs> Bihira. Oo nga. Ano na ba talaga?
Hindi ba, wala namang masama kasi si Dan, binata, ikaw, ganoon din.
Ano masama? Si... Mm.
Wala namang ano.
Oo.
Sa amin po, ano, syem- naliligaw po siya at getting to know each other.
Grabe!
Uh, kaya naman pala blooming.
Oo.
Bira.
So, ayun. Uh, tanong mo.
Ayun na. Oo.
Tanong natin.
Huling, tama na yun at baka di na kayanin ni Joy mga tanong. Oo, okay na po yun. Tama na. Tama na, Kuya Bob.
Ano naman si Joy? Lalo na pagka-close niya na. Kaya
Grabe. Hindi, yung ano, yung, yung, yung sa unang kita mo sa kanya, dun pa lang sa sira-sirang bahay, ano yung talagang biglang naisip mo?
malakas yung dating ni Joy. May dating malakas yung sex appeal.
Grabe.
Medyo nag-slow mo ng konti. <laughs>
Ah! <laughs> Yun nga, lahat tayo din natin ito inisip na, kasi si Joy, andyan na yan. Tagal na si Joy dyan, si Dan, andyan na lang. Tapos bigla silang pinagtagpo. Nagkaroon pa sila ng kanya-kanyang ka-love team before. Tapos hanggang sa sila na yung ano,
Dahil din yata sa mga viewers, sila din yung
viewers, yun talaga. Sila yung... So ito na lang, ah, uh, Ninong Baba ko na.
Oh, sige, ikaw na.
Yung same na lang din kay Joy, yung huling tanong ko.
Oh, sige.
So, insan, ah, uh, ano na ba yung meron sa inyo ngayon ni Joy? Ano na ba talaga?
Mm, ayun nga, tinuloy ko yung ano, yung paalam ko kay Nanay Imelda. Na ligawan si Joy.
Nanliligaw ah? Oh! <laughs> Pambira!
Pero ano naman to, um, kusang loob. Hindi naman yung parang ano, hindi ko naman sa pinipilit si Joy.
Kusang.
Hindi ko naman siya kinukulit. Parang ano lang, nandito ako para, ano lang, normal lang.
Hindi mo siya Ah, okay.
Yung go with the flow lang.
Go with the flow. Okay.
Tapos, ah, yun lang, simpleng ano lang, ah, invite lang lumabas.
Hindi mo siya pinipressure na sagutin ka na.
Hindi. <laughs> Nandito naman ako para um, mag-antay kay Joy kung kailan siya magiging ready, kung kung sasagutin niya ako sa panliligaw ko, or kung ano man, kung ano man yung maging desisyon niya, ano.
Grabe naman.
Siya ba yung masusunod?
Oo naman, uh, respetuhin ko yung kung ano yung maging uh, kahantungan nito.
Maghihintay ka ng kakantungan.
Oo, kung hanggang saan mapunta tong ano, etong Danjoy, kung panliligaw ko.
Pero mahal mo. Mahal mo siya.
Ano na nga eh, um, sobra na nga. <laughs>
<laughs> Grabe! Ah! Grabe.
Napawisan na mga tanong mo.
Grabe. Inano si Dano, na, na hot seat, bro.
Oo nga, oh.
Ngayon lang siya natanong ng mga ganito eh.
The more na tinitigilan kasi mas lalong ano, lumalalim.
Ah!
Magulang ni na Carla, hindi alam na may nangyayari na pala dapat nila malaman na nila. Kasi ano yun, natutuwa din yung mga magulang ni Carla kung malaman nila galing sa'yo mismo.
Hmm, siyempre naman.
Karangalan yun eh. Tingnan natin kung matutuwa si Nanay Cynthia mamaya.
Hello?
Pero, andito tayo ba yung, may, meron, meron tayong pakay ngayon.
Ah? Meron po, kailangan lang po magpaalam.
Pero alam mo sa totoo, uh, Papa Joms, mas matutuwa ang mga magulang ni Carla kapag galing mismo sa iyo ang salita na bibitawan.
Opo. Opo. Opo.
Kaya mo na ba?
Sabihin mo na, huwag ka na magpaalam.
Tay, ano po kasi, Tay. Nay. Nay, tay. Di ba sasabihin lang po kasi ako, para lang pong formal. Ah, para, siyempre, respeto na din po.
Kuya, makaya na
Agoy! Ah, kaya samahan mo ako, paano yun para ano, official naman? Handa.
Sabihin mo, kaya, kaya mo yan.
Kaya ko to.
Oo, kaya mo yan.
Ay, nako. Um, bagong taon po kasi, so kailangan malakas po ang loob. Um, ano po kasi, Tay, Nay, um, kami na po kasi ni Carla.
Ano nga sabi mo na eh?
Mukhang galit si tatay.
Kaya nga lang, bro, katabi ko pa si tatay, baka ma- ayos ka lang, Tay. Kumusta po ang B P niyo po? Di naman, ano, pero, ano pong, kami na po, actually po tayo last year pa po.
Uy, si Nanay Cynthia, tanungin mo kung okay sa kanya.
Yari.
Na kayo na pala ni Carla, matagal na.
Um, marami na rin po kasing oras na malapit po kami sa isa't isa. Madali ko na lang siyang mapuntahan. So, yun po, Nay, Tay. Okay lang po ba?
Si Nanay Cynthia, di makapagsalita.
Yari kayo.
Naku, mukhang...
Oo. Siguro ano po, para mas ma-confirm po, si Carla na rin po magsasabi po sa inyo. Di ba, Carla? Tayo na, di ba?
Ano po? Kaya hindi naman po sa ganun. Ano, <laughs>
<laughs> Si Carla makakonsentrate.
Uy! Nilakasan ko na nga yung loob ko ngayon, tapos babawiin mo pa.
ano lang po, parang nagkakaintindihan lang po kami sa
Grabe.
Na, hindi man kayo nagulat, Nay.
Dai po ta. Garo. <laughs>
Ay, ay Tagalogin natin. <laughs>
Hindi po kasi ano, parang palagi naman sila magkasama, parang palagi naman magkakaintindihan.
Ayun.
Kaya di, ano po, parang hindi naman ako nabigla. Ayos naman.
Ah, ayos naman pala.
Ayos. Ayos pala.
Ayos naman pala.
Kaya ka na ng maluwag.
Oo, kaso kalat si tatay pa eh.
Eh, tatay, tay, ano, anong masabi mo doon? Ay, ayos lang si kuya.
Ayos naman po sa'yo.
Ayan, uh, mas maganda yan daw yung singi ka ng advice kina nanay kung ano yung para mas maka, mas maganda pa yung uh, samahan nyo nila Carla. Kung anong masasabi nila sa inyong...
Sa akin po, ano kasi, ayoko yung sobrang seloso.
Ay, yari ka. Seryoso ka pa naman.
Ah, Nay, uh, Nanay Cynthia, um, pinapangako ko naman po na wala pong magiging rason po si Carla para habulin ako ng itak po. Hindi po ako ah, magloloko. Tapos kay tatay, saan po kayo tayo natakbo pag hinahabol ka ng itak? <laughs> Doon ako matakbo ay.
Sabay na kayo.
Masabay na rin po ako sa inyo, tay.